Arestado ang sarong tulak ng ilegal na droga sa pigkasar na entrapment operation kan mga operatiba kan City Intelligence Unit, City Drug Enforcement Unit, Police Station 6 as in Pideya Bicol sa sarong in sa Magsaysay Avenue, Barangay Balatas, Naga City. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Tobias Munggon, tagapagtaram ka Naga City Police Office, alas 4.40 ng hapon kasudma kan arestaron ang sospek na binistong si Ronel Ocampo, 42 anyos kan barangay Tabuco, Naga City, na konsideradong high-value individual. Tuloy na po dahil na ng nag-ooperate nag within Naga City and nearby municipality. Pusibling nagagamit siya duman or duman siya nag- nagtitingi-tingi ano, uh, para ipabakal. Ano? Sa operasyon na kumpiskar sa sospek, ang 18 plastic sa Shainin Pig ang shabu na pigkakarkulong nasa 85 gramo o nagkakantidad sa 112 mil pesos. Nakuaman sa sospek ang sarong weighing scale as in iba pang drug para pernalya. Tuloy na nadadakop o nadakop na kita but uh, you opted not to stop from involving this on this uh, illegal activity sana po ano mahirap kita mako lang sa mako na -lang, lang siguro sa ibang tao sa dirita na lang kung ikaw pa itong pagkahirak sa dirita na dai talagang matay na padudumanan ano sayang uh, kan buhay sayang kan pagkakataon uh, paulit-ulit ang sinasabi mas maray at madali gumibuning tama kaysa e gumibuning kasalanan Nasa kustudiyan ng na autoridad ang sospek na mahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatakbikol, Carmelo Balia.